Yo, what's up, Palaboy O F W here. Delikado ba sa Kuwait paggabi? So, <laughs> idol, may kasama akong vlogger dito. Anong channel mo, sir?
Channel two. <laughs>
So, ayun, nakasama ko si Harvey. Uh, subscribe sa channel to channel, mga idol. Boss, ilang taon ka na dito sa Kuwait?
Fifteen.
So, fifteen years na siya sa Kuwait. Ako ay ten years. Kaka ten years ko lang last December two thousand twenty-three. So, sa sampung taon dito mo sa Kuwait, idol, ah, delikado ba sa Kuwait paggabi?
Hindi naman. Hindi naman delikado, kaya lang siyempre kung lalabas ka ng dis oras na lang kami mga alas tres, alas dos, medyo alanganin na 'yon.
Kailangan. Kasi maraming mga baguhan dito or yung mga paparating na mga aplikante. Kasi balita ko mag-o-open na dito ang Kuwait. So maraming curious kung ang Kuwait ba ay safe or okay lang sa gabi. So ayun yung mga kadalasan tanong ng mga baguhang O F W rito, kahit ikaw dati, di ba?
Kahit nung una ako dito ka di ako isang buwan ako hindi lumalabas, ano lang, ah, trabaho, bahay, trabaho, di ako nag-iikot kasi alam ko delikado, oo.
At saka internet, no?
Wala pa internet nun nung mga panahon natin.
Wala ba? <laughs> Hindi.
two thousand eight.
two thousand eight ka, two thousand thirteen, uso na internet na, no?
<laughs> Oo, yung internet nun nung telepono pa, eh, "Hello?"
Tala, yung D S L pa, D S L.
Yung nagpa-phone booth ka tataw oo, tatawag ka sa magulang mo sa Pilipinas, gamit ka ng payphone na ano, nako pero ngayon, hindi na.
Ah, so ayun ang mga idol sa mga nagtatanong dito, ah, hindi naman delikado dito sa Kuwait. Safe na safe. At lalo na kung kompleto yung ano mo, documents mo, may civil I D ka. So tignan nyo ang Kuwait, napakaganda sa gabi. Winter time today.
Oo, binabalik na po niya ang kanyang channel.
Yeah, kasi may bago akong camera <laughs> kaya <laughs> yung isa ko kasing action camera nasa utol ko eh.
<laughs> Ah.
Nagba-vlog din, tinuruan ko mag-vlog. Nagba-vlog na siya ngayon. Shoutout nga pala sa utol ko si Alex Rapids. Alex Rapids. <laughs> Shoutout tol, ah, keep it up. Uh, upload lang ng upload.
Ah.
Tungkol yung content niya more on construction. Yan.
Paanong tamang paghalo ng semento?
Panghalo ng semento.
<chuckles> Anong ratio ng tubig at saka ng semento?
Anong ratio ng tubig ng ano, yan, yan. Idol ko yung utol ko na yung bunso namin lalaki.
Bangis, ah.
Yan. Shoutout sa'yo tol, keep it up. Enjoy, enjoy lang. So yun lang mga idol, Palaboy O F W here sa Kuwait. So sa mga gustong magtanong regarding sa trabaho, papasok ng Kuwait, balita ko is mag-o-open na. Pero hindi pa naka-final. Ayun lang yung chismis dito ah. Sinichismis ko lang din sa inyo.
<laughs>
Malalaman naman natin yun eh. May babatiin ka ba, Lods?
Ah, binabati ko po yung yung asawa ko.
Alright.
<laughs> Pauwi na ako. <laughs> Tapos sa mga gustong mag-abroad, huwag kayong matakot. Laban lang. Kasi ganyan din naman kami no'n nung mga una kami, takot kaming lumabas ng comfort zone namin.
Ah. Yan.
Ngayon 'pag nandito ka, marami kang <laughs> Gusto ko na bumalik sa Pilipinas, pitong taon na akong hindi umuuwi.
Gusto mo na bumalik sa comfort zone. <laughs> <laughs> Inshallah, uuwi na to this year, this coming year. Abangan niyo si Sir Harvey tsaka yung channel niya. Uh, palagay ko mga ano to, ko, uh, family channel to. Good, uh, more on motivational like this. So abangan niyo mga idol. So yun lang, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please uh, subscribe Palaboy O F W. Inshallah sa channel ni Sir Harvey. This coming na yan kasi ang dami niya ng camera eh. Gagamitin na lang. <laughs>
Ay, kala ko display lang to. <laughs> Para sabihin, uy, info.
Ginagamit yan, ginagamit yan, idol.
<laughs> Ay, ginagamit pala to. Kala ko dinidisplay lang.
Saan, saan pa ba uh, mapupunta yan na napakamahal na gears? So, gamitin natin. Enjoy. Kung ano may i-share natin dito sa channel O F W Life. Ito, Family O F W, abangan.